Isang babaeng ordinaryo, isang lalaking henyo sa matematika, at isang krimeng maglalantad sa tunay na halaga ng sakripisyo, kung saan ang katalinuhan ay ginamit hindi para sa sarili, kundi para sa pag-ibig na tahimik pero totoo. Ito ang kwento ng Suspect X. Si Yasuko Hanaoka, isang babaeng single mother, tahimik ang buhay at nagtatrabaho sa isang bento shop. Sa tabi ng kanyang apartment, nakatira ang misteryosong si Ishigami, isang matalinong high school math teacher na tila walang ibang mundo kundi trabaho at numero. Ngunit sa puso niya, lihim siyang may paghanga kay Yasuko. Isang gabi, biglang dumating ang dating asawa ni Yasuko, lasing, bayolente at nanggugulo. Sa gulo ng sitwasyon, napilitan si Yasuko at ang kanyang anak na patayin ito sa pagtatanggol sa sarili. Nagpapanik siya. Pero dito, napapasok si Ishigami. Tahimik siyang pumunta sa unit ni Yasuko at nagsabing, "Hayaan mo ako ang bahala. Ako ang magtatakip sa lahat." Ginamit ni Ishigami ang kanyang katalinuhan upang likhain ang perpektong alibi para kay Yasuko. Pinlano niya ang lahat, mula sa pagtatapon ng bangkay hanggang sa pagkontrol sa oras ng mga saksi. Ngunit may twist, hindi lang niya itinago ang bangkay, ipinalit niya ito sa ibang tao. Isang palaboy ang pinatay niya upang gawing katawan ng asawa ni Yasuko. Isang planong malupit pero matalino. Sa dulo, nalaman ni Yukawa ang buong plano ni Ishigami at napagtanto niya kung gaano kabigat ang sakripisyo. Hindi lang tinulungan ni Ishigami si Yasuko, siya mismo ang pumatay ng ibang tao para lang hindi mabunyag ang krimen ng babaeng mahal niya. Isang henyo sa matematika na ginamit ang talino, hindi para manalo, kundi para matalo ng tahimik alang-alang sa pag-ibig. Sa huli, ipinagtapat ni Ishigami ang lahat sa pulisya. Hindi na niya kinaya ang bigat ng konsensya at dahil naramdaman niyang hindi na niya mapoprotektahan si Yasuko ng buo, mas pinili niyang akuin ang lahat. Si Yasuko, gulat at luhaan, natanto kung gaano kalalim ang pagmamahal ng lalaking halos di niya pinapansin. Ang Suspect X ay hindi lang kwento ng krimen. Isa itong paalala na ang tunay na pag-ibig ay hindi laging makulay. Minsan, tahimik itong nagsasakripisyo sa likod ng dilim. At sa laban ng talino at damdamin, minsan, ang tunay na henyo ay yung marunong magmahal ng lubos.